Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video ay mag-unboxing tayo guys. Dapat tatlong box to guys. Kaso dalawa lang dumating. Nasaan na kaya yung isa? Ayan guys oh. Dalawa lang. Dapat tatlong box to. Galing to kay Ma'am Joyce. Ayan. Joyce C N S. Box lang to. Nasaan na kaya ang isa? Baka mapano na yun. Malanta na sa loob ng box. Ayan guys. Start na tayo mag-open. Ayan na yung laman niya guys. Ayan. Ano lang. Sa isang box may two, four, anim na piraso guys. Tingnan natin ha. May maliit. Sana may ano to no. May I D. Sana nilagyan ni mama ng I D. Ano kaya to? Ba't ang liit? Ang nipis. Hala! Ayan, walang I D. <laughs> Ayan guys, nanilaw na guys. Bakit nagkaganito? Ayan guys, oh, kawawa naman. Tingnan natin yung iba. Wala pa ding I D. Ba't hindi nilagyan ni ma'am ng I D? Newspaper. Kasi pag newspaper kasi guys, ano talaga pag newspaper, parang ano, parang ano ba yung tawag dito sa amin, umog yung pamasa-masa. Yung ano niya, pag dito sa ano sa newspaper. Pero pag tissue, hindi naman. Hindi talaga nilagyan ni ma'am ng I D. Ayan guys, oh. Ayan na, ang ganda nila. Ito kaunti lang yung ano guys, kaunti lang yung may ano, may itim na leaves. Pero may new roots na siya guys. Ayan, may new roots na, ang daming new roots. Ayan yung ating pangalawa. Iba pag ano, iba pala, iba pag ano, pag newspaper lang, nakalagay sa newspaper. Ito yung mangyayari guys. Pero pag ano, tissue, hindi naman. Grabe yung ano. Ayan yung ating variegated na um, ano ba yan? Nakalimutan ko. Ano to guys? Bainisi? Francis Albert Bainisi guys. Ayan oh. Hindi makita. Ayan. Yung ating parang si Albert Bainisi to guys. Variegated. Ayan. Ang daming new roots guys. Ayan oh.
Ito yung pangatlo. Dito na naman tayo sa pang-apat. Hindi talaga nalagyan ng I D. Ano ni ma'am? <laughs> Nagtipid si ma'am sa ano. Wala na. Naubusan siguro si ma'am ng tissue kaya hindi na tissue nilagay niya. Ayun oh. Pag ano talaga. Pag newspaper yan, mamasa-masa. Ayan yung ating pang-apat. Hindi ko alam yung I D kasi hindi nilagyan ni ma'am. Ayan. So ano kaya yung isang box? Baka mapaano na yung isang box natin guys. Ito yung variegated na. Daming ano guys, oh, natanggal. Ayan. Super bomb. Ayan guys, oh. Ang ganda. Variegated super bomb. Parang sa super bomb guys, no? Ayan, oh. May ano variegated sa ilalim. Daming natanggal, nagmamashi. Ayan. Next naman. Alam nyo guys, yung ano, yung last unboxing natin na mga variegated na, tawag nito? Variegated na Purple Delight natin. Hindi ko pa natanim guys. Masyadong busy guys. Dito sa garden kasi, may paggawa ako. Inuna ko muna i-arrange yung garden natin. Pakita ko sa inyo guys next na, next na ha, pag natapos talaga. Ayan, ang ganda. Diba, ang ganda guys. May ano na, may baby na isa. Two heads pala yun. Ayan. Ito yung malaki guys, oh. Ang laki. Par-, parang si ano, si Red. Tawag ito. Parang may ganito na ako. Ay, wala pa pala. Yan, ang ganda guys, oh. Ayan, three, three heads pala guys. Ayan, ang laki, oh. Three heads. One, two, tsaka three. Wow, ang ganda. Daming new roots niya guys. Tapos na tayo sa unang box guys. Dito na tayo sa pangatlo.
Ito yung unang, una natin guys sa pangalawang box. Una natin buksan. Teka guys ha. Dito ko nahihirapan guys pag walang ano, pag, pag walang I D. Asa ka be?
Hmm?
Asa ka?
Ano pa ito?
Ngit-ngit ya.
Ano ito? Ako ulit ko.
Ha?
Ano ako man
Ayan guys, yung una nating nabuksan sa pangalawang box. Ayan, ang daming new roots guys. Ayan, oh. Klaro ba? Ayan, ang daming new roots. Yan yung una nating nabuksan. Hindi ko na nilagay dito yung box guys kasi hindi na magkasya. Maliit lang kasi yung mesa natin. Parang may ma- malaki dito guys. Ayan, ito yung pangalawa. Dami din new roots guys. Ayan. Ang ganda niya. Wow, dami new roots. Ang ganda tingnan guys. Ayun, oh, ang ganda ng kulay niya. Parang si Mea. Guys, no, parang si Mea. Tingnan ko na lang to sa list ko guys kung anong mga I D nito. Next. Ay, oo nga pala guys. Si Super Bomb yung kanina na variegated. Kasi sabi niya, bigyan, yung unang ano niya, padala sa akin, may free daw siya na variegated na Super Bomb. Kaya ngayon lang niya pinadala kasi nalimutan daw niya. Super, Super Bomb yung na variegated, yung free niya sa akin, yung una, unang ano, yung last natin na ano, nag-unboxing galing sa kanya. Yun. Hala, nag-yellow na. Kulay dilaw na guys. <laughs> Ayan, oh, ang ganda pa naman ito guys. Ang dami niyang new roots. Ayan, oh. Wow. Ganda pa naman niya. Next naman guys, ito yung pinakamalaki. Ayan, last na to guys. Pinakamalaki sa kanila. Ano kaya ay? Dami ding new roots guys. Three heads pala. Eh, ano ba to? No, ang daming nanglagas guys. Hala. <laughs> Ang daming naglagas. Ang dami din yung new roots guys. Ayan. Ayan na. Ano kayang I D nito? Hindi ko kabisado yung I D nito. Nakalimutan ko na nung nag-live si ma'am. Parang naputol siya guys dito oh. Ayan. Ayan guys. Three heads na siya. Malaki. Ayan. Last na to guys.
Sa dalawang box. Iwan ko lang yung isang box. Kaya guys, ano na kayo nangyari doon? Kasi hindi dumating. Ayan. Papakita ko sa inyo lahat guys ha. Ayan na silang lahat guys. Ayan. Ayan, ang daming new roots sila guys. Halos lang lahat may new roots guys. Ayan. Kaso lang na-deform na sila din sa ano, sa box. Ayan oh. Pahiga na yung ano nila. <laughs> Ayan. Si Super Bomb na free ni ma'am. Pahiga na siya. Tapos yung ating ano to guys, oh. Ayan. Si raindrops ba to guys? Ayan, ang yellow na. Kinuhanan ko na ng yellow yung ilalim guys. Hindi ko na lang ano, inubos lahat yung may yellow na leaves kasi baka gusto pa nilang uminom dyan. Hindi naman siya nagmam, ano, basa. Ayan. Ayan, ayan silang lahat guys. Ang ganda nila. Excited na akong itanim to. And that's all for today. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Del's Vlog. Bye. God bless. Sa susunod na naman.